si Boy! Boom! <laughs> <-pros, paka> <laughs> <Daking mo naman. laughs> Touchdown! <laughs> Intermingo pa naman eh! Pag nagtakip! <laughs> Ganun, Boy! Pinapanood niya na sa TikTok yan eh. Dalawang ganyan niya eh. sa TikTok yun eh. Dito ko Boy, ano yung na. Tinga <laughs> boy. Tingin boy. Tapos na boy, matamis. tamis? Wala niya yung share. Lul. <laughs> ano? <laughs> no reaction. <laughs> Wala tayo dito yung kagatan isa lang. Eh, eh ayoko. Putang ina, parang ilaw yan, <laughs> Pwede na yan. pa! Oh, yeah. <laughs> <laughs> oh, first light. Karap mga baris. Pusan no? Sitan. <laughs> eh, <laughs> <Okay, parang. laughs>

Salamat si Pa, Suka. Ah, Suka, Suka, boy. Si, Toyo, parang. Si, Toyo, parang. Si, Toyo, parang. Suka, Suka. Suka, boy.